Sa videong ito, sabay-sabay nating tuklasin kung paano ginagawa ang salamin. Mula sa simpleng buhawi ng buhangin hanggang sa maging matibay na material na ginagamit natin araw-araw. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito sa aming channel, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para lagi kang updated sa aming mga bagong palabas. Araw-araw, mahigit sa one hundred thousand tonelada ng salamin ang ginagawa sa buong mundo. Sa Brazil pa lamang, tinatayang umaabot sa one point five milyong tonelada ang kanilang taunang produksyon. Para matugunan ang ganitong kalaking demand, napakaraming buhangin ang kailangang iproseso araw-araw. Pero naisip mo na ba kung paano ang pinong buhangin ay nagiging salamin? Isa ito sa mga pinakaginagamit na materyales sa mundo. Ang salamin ay ginagawa mula sa buhangin na may mataas na taglay ng silika. Kapag ito'y pinainit sa napakataas na temperatura, natutunaw ito at nagiging likido. Pagkatapos, pinapalamig ito at unti-unting tumitigas hanggang sa mabuo ang salamin. Ang salamin ay isa sa mga pinakakamangha-manghang imbensyon ng tao. Matatagpuan ito halos kahit saan, sa mga gusali, kotse, cellphone, salamin sa bahay, at maging sa mga solar panel. Kahit mukhang marupok, ang salamin ay maaaring gawing matibay na matibay. Kapag pinatibay o pinalakas, kaya nitong tiisin ang matataas na temperatura, matinding presyon, at malalakas na tama. Dahil sa tibay at ganda nito, isa ang salamin sa mga pinakaimportanteng materyales sa industriya ng konstruksyon. Pinaniniwalaang unang natuklasan ang salamin nang hindi sinasadya ng mga sinaunang tao. Pinainit nila ang buhangin na mayaman sa silika, na hinaluan ng abo ng kahoy na may sodium carbonate. Sa kombinasyong ito, nabuo ang isang likidong material na, paglamig nito, ay naging malakristal, ang tinatawag nating salamin. Ang mga unang bagay na yari sa salamin ay natagpuan sa sinaunang Ehipto at Mesopotamia, mahigit three thousand taon bago pa ipanganak si Kristo. Noon, ang salamin ay ginagamit sa paggawa ng maliliit na bagay gaya ng kwintas, amuleto, at maliliit na sisidlan. Noong sinaunang panahon, ang mga salamin ay karaniwang ginagamit bilang mga amuletong pampaswerte at maliliit na sisidlan gaya ng mga baso. Kadalasan, ang mga ito ay makukulay at hindi malinaw, opako o di transparent. Pero isang malaking pagbabago ang naganap bago ipanganak si Kristo nang madiskubre ng mga Romano ang teknika ng paghihip ng salamin o glass blowing. Sa paraang ito, nagawa nilang gumawa ng mga bagay na mas malalaki, mas maninipis, at sa mas mabilis na paraan. Dahil dito, tuluyang nagbago ang paraan ng paggawa ng salamin sa buong mundo. Pagdating ng Rebolusyong Industrial, lalong lumawak ang produksyon ng salamin. Gamit ang makabagong hurno at makinarya, naging posible na ang mass production. Dito na lumitaw ang mga flat glass na ginagamit sa bintana at salamin sa bahay. Pero kahit moderno na ang mga gamit, nanatiling mahirap at magastos ang paggawa ng salamin noon. Ang proseso ay mabagal, hindi efficient, at hindi nagreresulta ng perpektong patag na salamin na lalong nagpapataas sa gastos ng paggawa. Ngunit noong nineteen fifty-two, nagsimulang magbago ang lahat.
Isang Britanikong inhinyero na si Sir Alistair Pilkington ang nakadiskubre ng isang bagong paraan na lubusang nagpabago sa industriya, ang tinatawag na float glass method o paggawa ng salamin sa pamamagitan ng pagpapalutang nito. Sa paraang ito, ang tunaw na salamin ay pinapalutang sa ibabaw ng likidong lata, tin. Habang lumulutang ito, kusa itong lumalapat at nagiging perpektong pantay. Resulta? Isang makinis, malinaw at pantay na salamin na maaaring gawin ng tuloy-tuloy at sa malakihang produksyon. Dahil sa inobasyong ito, naging mas mura, mas mabilis at mas episyente ang paggawa ng salamin. Naging posible na rin ang paggawa ng malalaking panel ng salamin na ginagamit sa mga gusali, sasakyan, at iba pa. Ang mga pangunahing sangkap sa paggawa ng salamin ay ang buhanging mayaman sa silika, karbonato ng sodium at apog o limestone. Maaari ring haluan ito ng mga recycled na salamin na tumutulong hindi lang para makatipid sa materyales, kundi pati sa enerhiya. Ang tuyong halo ng lahat ng ito ay tinatawag na batelada. Ang buhangin na ginagamit sa paggawa ng salamin ay hindi basta-basta. Kailangan itong may mataas na taglay ng silika na karaniwang makukuha sa mga likas na deposito tulad ng mga ilog, dunes ng buhangin, at mga batong sedimentaryo na mayaman sa quartz. Pagkatapos itong hukayin mula sa kalikasan, dumadaan ang buhangin sa isang proseso ng pagsasaayos o benefisyamento. Nililinis ito sa pamamagitan ng paghuhugas, pagsasala, at paghihiwalay ng mga dumi upang makuha ang isang malinis at pantay-pantay na buhangin na angkop para sa paggawa ng salamin. Kapag handa na, ang malinis na buhangin kasama ang iba pang pangunahing sangkap ay dinadala sa mga pabrika ng salamin. Ang mga malalaking industriya ay maaaring tumanggap ng hanggang nine thousand tonelada ng buhangin sa loob lang ng isang linggo. Ang mga sangkap ay iniimbak sa malalaking silo at kinokolekta ito ayon sa pangangailangan ng produksyon. Bawat bahagi ng timpla ay maingat na sinusukat at hinahalo bago ipasok sa hurno kung saan ito matutunaw. May tiyak na papel ang bawat sangkap sa paggawa ng salamin. Ang buhangin, na bumubuo sa halos sixty percent ng kabuuang timpla, ay hinaluan ng karbonato de sodio, soda ash, at apog o limestone. Ang karbonato de sodio ang nagpapababa sa punto ng pagkatunaw ng silika, kaya mas madali itong matunaw. Samantala, ang limestone ang nagpapalakas sa lakas at tibay ng salamin sa huling produkto. Bukod sa mga pangunahing sangkap, mahalaga rin ang mga basag na salamin mula sa recycled glass. Mas madali itong tunawin kaysa sa mga bagong hilaw na materyales, kaya nakakatipid sa enerhiya, nakababawas sa epekto sa kapaligiran, at pinapabuti pa ang performance ng hurno. Minsan, nilalagyan pa ng mga aditibo tulad ng iron oxide o cobalt oxide ang timpla upang magbigay ng kulay, lalo na kung nais magkaroon ng asul na salamin o iba pang espesyal na hitsura. Kapag buo na ang timpla, ito ay tuloy-tuloy na ipinapasok sa hurno ng pagtunaw kung saan ito'y magiging likidong salamin, handa ng hubugin at gawing iba't ibang produkto. Ang malaking hurno na ginagamit sa paggawa ng salamin ay tinatawag na hurnong tuloy-tuloy, continuous furnace. Ito ay gawa sa mga refractory brick, espesyal na uri ng ladrilyo na kayang tiisin ang matinding init.
Sa isang dulo ng hurno, ipinapasok ang timplang buhangin at iba pang sangkap. Habang ito'y gumagalaw papaloob, unti-unti itong iniinit hanggang umabot sa temperaturang gamit ang gas natural ang pinagmumulan ng init sa loob ng hurno. Habang umiinit ang halo, natutunaw ito, naglalabas ng mga gas at nagiging isang pantay at malapot na likido. Ito na ang likidong salamin. Bago ito lumabas sa hurno, dumadaan muna ito sa isang bahagi na mas mainit upang maalis ang mga bula at dumi. Sa tulong ng natural na thermal agitation, napapanatiling pantay ang komposisyon at lapot ng salamin para sigurado ang kalidad ng produkto. Pagkatapos, ang likidong salamin na may temperatura na humigit kumulang one thousand degrees C ay dahan-dahang dumadaloy sa ibabaw ng likidong lata, tin. Ito ang tinatawag na float glass process. Ang buong proseso ay ginagawa sa isang saradong espasyo kung saan may gas tulad ng nitrogenyo at hidrogenyo upang hindi kalawangin ang lata. Dahil sa pagkakaiba ng densidad, ang salamin ay kusang lumulutang sa ibabaw ng lata tulad ng mantika na lumulutang sa tubig. Ang kapal ng salamin ay kinokontrol gamit ang bilis ng pag-usad nito at mga rolyong nasa gilid na umaayos sa lapad at kapal habang umaandar ang buong proseso. Ang lata, tin, ay isang metal na mananatiling likido sa mataas na temperatura. Hindi ito humahalo sa salamin at nagsisilbing perpektong patag na base na siyang dahilan kung bakit sobrang kinis at pantay ng salamin na nabubuo. Paglabas ng salamin mula sa silid na may lata, bahagya na itong tumitigas pero napakainit pa rin. Handa na itong dumaan sa susunod na hakbang ng produksyon. Pagkatapos lumabas ng salamin mula sa silid ng lata habang ito'y mainit pa, ito ay dumadaan sa isang espesyal na tunnel na tinatawag na L E R o L E R, kung saan isinasagawa ang kontrolado at dahan-dahang pagpapalamig ng salamin. Ang prosesong ito ay kilala bilang annealing o rekosimento. Ang layunin nito ay upang pahupain ang tensyon sa loob ng salamin. Kung hindi ito dadaan sa ganitong proseso, maaaring mag-crack o sumabog ang salamin kahit sa maliit na pagbabago ng temperatura. Ang salamin ay pumapasok sa tunnel na may temperatura na humigit kumulang six hundred degrees Celsius. Unti-unti itong nilalamig habang lumalakad sa tunnel hanggang sa umabot ito sa normal na temperatura ng paligid. Sa dulo ng tunnel, ang salamin ay ganap ng matatag at ligtas gamitin. Mula roon, ang mga sheet ng salamin ay dumadaan sa mga makinang may conveyor belt upang putulin ayon sa kinakailangang sukat. Ginagamit sa pagputol ang automated machines na may mga talim na may dulo ng industrial diamond, na siyang kayang magmarka ng salamin ng may matinding katumpakan. Minamarkahan ang gitna at mga gilid ng salamin gamit ang diamond cutter, at pagkatapos ay mabilis at eksaktong binabasag ito sa linya ng marka. Maaaring putulin ang mga sheet sa mga sukat na standard o ayon sa sukat na iniutos ng kliyente. Habang isinasagawa ang lahat ng ito, may control room na nagmo-monitor sa buong proseso. Dito tinitingnan ang temperatura ng mga hurno, kalidad ng salamin, bilis ng produksyon, at bawat yugto ng paggawa. Ginagawa ito upang matiyak ang kahusayan, kaligtasan at mataas na kalidad ng bawat produkto. Kung may salamin na may depekto, ito ay agad na tinatanggihan, dinudurog, at ibinabalik sa simula ng proseso bilang recycled glass cullet, hindi nasasayang at nakakatulong pa sa pagtitipid ng enerhiya. Samantala, ang mga naaprobahang salamin ay maingat na kinokolekta at iniimpake ng patayo sa mga metal stand o kabalete. Pinaglalagay ng mga panangga para maiwasan ang gasgas o pagkabasag at handa na itong ipadala sa mga kliyente at pamilihan. Sa kabilang banda, may isang uri rin ng paggawa ng salamin na mas tradisyonal at mas mano-mano. Ito ang tinatawag na glass craftsmanship o paggawa ng salamin sa paraang artisanal. Sa ganitong proseso, halos lahat ng hakbang ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay, hindi makina. Bawat bahagi ng hurno ay naglalaman ng likidong salamin na may iba't ibang kulay na ginagamit sa paggawa ng mga plakang salamin na may mas artistic o natatanging disenyo. Kapag ang material ay natunaw na, mabilis na kumikilos ang mga manggagawa. Ginagamit nila ang espesyal na mga sandok para kunin ang likidong salamin mula sa mga hurno at agad itong dinadala sa mesa ng paghahalo. Mahalaga na patuloy na gumalaw ang salamin upang maiwasan ang maagang paglamig habang ito'y dinadala. Para makagawa ng mga salamin na may halo-halong kulay, maaaring paghaluin hanggang limang iba't ibang kulay ng likidong salamin. Bago pa man i-extend o hilahin ang salamin upang maging manipis na sheet, gumagamit ang artisan ng isang espesyal na tinidor upang ihalo ang mainit na masa ng salamin. Pagkatapos, ang natunaw na salamin ay inilalagay sa isang rolling machine, isang makina na may mga rolyo na pinipiga at pinapantay ang masa habang ito'y dumadaan sa pagitan ng mga ito. Ang lakas at distansya ng mga rolyo ang nagtatakda ng kapal ng salamin. Kapag nabuo na ang sheet ng salamin, ito ay ipinapasa sa annealing furnace o forno de recocimento, kung saan ito ay dahan-dahang pinapalamig. Ang prosesong ito ang nagpipigil sa salamin na madaling mabasag o magkaroon ng bitak habang hinihiwa. Ang pagputol ng salamin dito ay ginagawa rin manu-mano gamit ang mga cutter na may tuldok na gawa sa diamante o tungsten carbide, matitibay na materyales para sa eksaktong pagputol. Sa ganitong paraan, higit sa one hundred thousand tonelada ng salamin ang nagagawa araw-araw sa buong mundo. Kung nagustuhan mo ang kwento, pakipindot ang like button at i-share ito sa iyong mga kaibigan. Mag-iwan ka rin ng komento kung saan ka nanonood at kung ano ang opinion mo sa episode na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming videos. Maraming salamat!